Habag, awa, biyaya. Hindi lamang po sa mga taong lumalapit sa Kanya, bagkus ay lalong higit sa lahat sa mga dukha, sa mga nangangailangan, yung mga kapuspalan, yung mga nanghihina, nanlulupaypay, ano mo? Naandun ang kanyang pagtawag sa kanila, naandun ang kanyang pagbibigay ng habag, naandun ang pagbibigay niya ng awa. Ano? At nais din po ng ating Panginoon, sa panahon po natin ngayon, ano po, yung bang makita rin natin ang ating Panginoong Jesus sa ating kapwa, hindi lamang sa ating mga kaibigan, hindi lamang sa ating mga kakilala, hindi lang na sa ating mga kamag-anak o sa mga mahal natin sa buhay, kundi sa mga kapwa nating nangangailangan ng tulong. Yung bang sabihin natin, maging kasabay natin sila. Yung pinapakita po ngayon, o nilalabas po ng synodality, ano po, na kasabay na naglalakbay. Kasabay natin sila naglalakad. Sabi ko nga po, hindi lamang itong ating mga kakilala, mga mahal natin sa buhay, kundi ang mga tao na nasa palibot natin. Anumang sa antas ng buhay nila, ay sila'y maging kabilang sa ating lipunan. Lalo na sa ating mata, na kung saan ay sa mata ng Diyos, sila'y kasama. Kaya nga po, habang tayo naglalakbay, kapag tayo naglalakad, lagi po nating iisipin, ano po, sa pagdarasal po natin na kasama natin sila. Ano po? Kasama natin. Upang sa gayon, ay magkaroon po ang hinihingi, ano po, ng ating Panginoong Diyos. Lalo na dito sa ating Ebanghelyo, yung awa at habag ay maiparating natin. Maiparating natin sa ating kapwa. Ito, hindi lang sa akin, ano, kundi ito'y para sa Diyos. Ito ang Diyos. Yung bang dalhin natin ang Diyos sa kanila. Tayo mga nagdarasal, tayo mga nagsisimba, dumadalo ng misa, ano po, ay pag-uwi natin, dalhin natin ang mabuting balita, dalhin natin ang ating Panginoong Hesus doon sa ating kapwa na mga nangangailangan. Hindi man sila malapit sa ating sa simbahan, pero sa pamamagitan ng ating paglapit sa kanila ay maunawaan nila at makintal sa kanilang puso. Tayo po ay hindi lamang pala para sa iba, kundi kasi kahit po sila, mga nangangailangan, ay kabilang, ano, kabilang sa pamilya, kabilang sa pabuhay ng ating Panginoon Diyos. Kaya muli, mga aking kapatid, ano po, sa pagpatuloy po ng ating banal na pagdiriwang, ano po, lagi po natin isasama po sa ating mga panalangin ang mga tao, ano po, mga tao na mga nakikita po natin sa lansangan, Mga nangangailangan ng tulong, yung mga nahihirapan, ano po? Yung mga pulubi, yung mga nanghihingi ng limos, ano? Yung mga may sakit, ano? Yung mga kamag-anak natin, mga may karamdaman, kakilala na may karamdaman, yung mga nasa piitan, yung mga nasa gawaan na nahihirapan, ano po? Napapagod sa kanilang paggawa, ano po? Isama po natin sila sa ating mga panalangin. Alalahanin natin sila, no? Alalahanin natin na sila po ay kasabay natin, kalakbay po natin, kasamang naglalakad, kasamang naglalakbay para sa habag at awa ng ating Panginoong Diyos.